And of course, you don't need to worry, no? Another message, no need to worry sa 2026, guys, no? Tutulungan kayo ni universe, ipagkakaloob sa inyo ni universe yung mga biyaya para sa inyo, yung mga blessings na deserve nyo, kapayapaan, kaligayahan, mga solusyon sa mga problema. Basta mag-persist lang kayo, guys, huwag kayong susuko. Huwag mapapagod. Pag napagod, magpahinga. And let your friends help you, mga kapixie, kung kayo ay nagdadanas ng mga problema sa relasyon. Maaaring may mga kaibigan kayo na pwedeng makatulong sa inyo, kamag-anak. But of course, guys, at the end of the day, problema ng pag-ibig, it's still between you and your specific person. So, kayo pa rin yung mag-aayos niyan. But if merong ibang tao na makakatulong sa inyo, then by all means, ask help from them, mga kapixie. Okay? Ito yung babala, mga kapixie. Ito yung energy ng mga scammer, guys, manloloko, betrayal, scammer, lies, deception, mga kapixie. So, especially sa mga balita na naririnig nyo, sa mga impormasyon na nasasagap nyo, mga kapixie, hindi lahat ng balita na dumadating sa inyo ay tama, no? So first, babala. Second, ito yung swerte, mga kapixie. So, ito guys, parang makikita nyo yung swerte sa mga pangarap nyo, no? Parang you will be directed, mga kapixie. May mga taong maaaring tumulong sa inyo, guys, especially sa kabuhayan, no? Whatever it is, kung ano man yung pangarap nyo sa inyong kabuhayan, in terms of pagkakakitaan, pwedeng negosyo, pwedeng career, or pwedeng self-employment, mga kapixie.